Hindi ka niya titigilan sa simpleng spell na ito. Gawin ito sa kabilugan ng buwan. Dapat ay kita mo ang buwan at hindi ito natatakpan ng ulap. Una ay kumuha ka ng isang lalagyan. Kailangan mo rin ng buhay na insekto, papel at isang bulaklak na mabango gaya ng rosas o sampaguita. Una ay isulat mo sa papel ang buo at totoo niyang pangalan. Halikan mo ito at ibulong mo ito sa papel. Kasabay ng liwanag ng buwan ay ang pagliyab ng iyong pag-ibig para sa akin. Sindihan ito. Ito ang aking alay. Sunod ay ilagay mo sa lalagyan ang insekto. Maaaring ipis, gagamba, langgam o insektong may buhay. Saka mo ilagay ang bulaklak dito. Kailangan mo itong ibaon sa lupa. Kung hindi mo pa ito maibabaon sa ngayon, ay ibalot mo ito sa itim na tela at itago sa lugar na hindi ito masisinagan ng araw. Kapag may pagkakataon ka na, ay ibaon mo ito sa lupa. Isang beses mo lamang ito pwedeng gawin. Pag-isipan mo muna ito bago gawin dahil malakas at matapang ang spell na ito.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Gawin ng tama ang video na ito at dapat ay walang ibang makakaalam na ginawa mo ito. Kung ikaw ay may katanungan ay maaari mo kaming i-message sa PhilippineOne Foundation Facebook page.